Ah. Oh, Hannah.
Good morning.
Dito ka.
Oo naman. Good morning, Leon. Buka. Okay. Nagluto ako para sa'yo. Kainin mo lahat to, ha? Mainit pa to. Kailangan mo to para mawala yung hangover mo.
Mm-mm. Sila kakausap.
Ah, pinasyal si Billy sa labas. Kailangan kasing makasagap ng sariwang hangin ng anak natin.
Oh.
You know, I'm really excited, Leon. Kasi magla-level up na yung speech therapy ni Billy. Sana magtuloy-tuloy na yung paggaling niya. And sana makapagsalita na siya.
Alam mo, gagaling yung kagad si Billy. Mana sa'yo yun eh. Yun yung sumusuko.
Ah, wait lang.
Mm.
Sige, sorry. Magkape ka muna.
Mm.
Okay. Kainin mo to ha. Kailangan, naalala ko pa, gusto mo maraming paminta, <laughs> maraming dahon, tatlo.
Dalawa lang yon.
Ah, tatlo na natin. <laughs> Para healthy tayo. At ito po, ang roasted garlic, your favorite.
Mm-mm. Masarap.
Oo naman, ako pa.
<laughs> Bakit ka ba nag-abala ka pa ngayon?
Sabi mo nga, di ba? Hindi ako sumusuko. I mean, hindi ako sumusuko na alagaan kayo ni Billy. Kasi kailangan kong masuklian yung pag-aalaga mo kay Billy nung nawala ako sa buhay niya. So, hayaan mo na lang akong alagaan kayo. Naalagaan ka. Sige na, ubusin mo na yan bago lumamig. Baka gusto mo, subuan pa kita. Kasi abusado na yun.
Hindi na. Ubusin ko na to. <laughs>
Oo, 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 tama na. Okay na yan. Hindi mo makain. Kainin mo yung chicken. Pinalambot ko talaga yan para sa'yo.
Maaga yata ang alis mo. Saan ba ang punta?
Hindi na po kasi ako makapaghintay, Ma. Pupuntahan ko na si Leon. Gusto ko nang makapag-usap kami.
Oh, good, good. Sana magkaayos kayo.
Sana nga po.
Mag-iingat ka, ha?
Magte-text na lang po ako.
Yes.
Salamat.
Oh!
Bakit?
Baby Jeremy po. Ano nangyari?
Anong?
Mataas po yung lagnat mo, Mi.
Oh, patingin. Ma!
Ha?
Alamin na si Jeremy. Ang init-init ng katawan niya.
Ah, kumuha ka ng uh, bimpo na may yelo. Oh, dali.
Yes.
Eh, dali. Oh, baby.
Oh, hindi na aalis si Mami. Okay?
Okay, yeah.
Okay, okay, okay. Higa ka na.
Ihiga mo muna dito, ha? Jeremy?
Jeremy.
Baby?
Okay.
Oh, where is it?
Yan. Okay, anak, anak. Tanggal yung shoes.
Where is Ouchie, ha? Where is the ouchie, baby Jeremy?
Init.
Oh, oh, ta ang taas ng lagnat.
Oh, hanggang paa. Ang init, ma.
Ha?
Grabe.
Ha?
It's okay, anak. Oo. Hindi na aalis ang mama.
Where's the ouchie? Open your mouth nga. Open your mouth.
Tingin.
Let me see. Ah? Oh, okay. Meldy! Meldy! Dalian mo naman. Alika.
Anak, anak, anak. Uy, uy.
Oh, oh, come here.
Ito, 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 ito.
Come here. Jeremy, let me see. Let me see. Open your mouth. Open your mouth. Tingnan mo nga, baka yung tonsillitis.
Ah, ah, ah.
Ah, ah, ah. Okay.
Kain ka pa, oh.
Sarap. Tama na.
Ang dami pa doon.
Baka naman maisuka ko na naman yan.
Ayaw mo na.
Oo.
Dinamihan ko pa naman to. Nasaan na yung Leon na kaya umubos ng twenty sticks of barbecue sa isang upuan?
<laughs> Ah. Tatandaan mo pa ba yun?
Siyempre. Ang dami ko pang naaalalang magandang memories. Alam mo yung favorite memory ko sa atin? Yung, yung one time, dinate mo ako ng gabi na, picnic. Kasi nalulungkot ako ng gabi na yun. Tapos sabi mo, halika, labas tayo, picnic tayo, naghanda ka ng masasarap na pagkain. Tapos sabi mo sa akin, alam mo, hindi ko mabibigay sa'yo yung mga magagandang luho or magagandang damit na nakasanayan mo. Sabi mo, ang mabibigay ko lang sa'yo, yung buwan at yung mga bituin. Ang ganda nga naman ng gabing yun. Alam mo, hindi pa uso yung budol nun, pero nabudol mo na ako ng mga salita mo. Ah, bata pa kasi ako nun. <laughs> Kaya yun. Kahit saan ako magpunta, kahit saang lupalop ako ng mundo makarating, sinusundan ako ng buwan at ng mga bituin. Sinusundan ako ng memories natin.
Christy?
Leon, nandito kami ngayon sa clinic. Dinala ko si Baby Jeremy. Mataas ang lagnat niya.